Isang sesenta y singko anyos na lalaki ang inaresto ng kapulisan matapos na masangkot sa kaso ng di umano'y pangmomolestya sa isang menor sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija kamakailan. Sa ulat na nakarating kay Nueva Ecija Director Police Colonel Richard Caballero, kinilala ang sinasabing suspect na si Roger Encarnacion y. Antalan, may asawa, residente ng Barangay Santa Cruz, Guimba, Nueva Ecija. Ayon sa report ng Guimba Police Station sa pamumuno ni Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Ranny G. Casilla, ganap na alas onse ng umaga kahapon, March four, twenty twenty-four, nang matunton at masakote ang umano'y itinuturong suspect sa Barangay Santa Cruz, Guimba, Nueva Ecija. At sa bisa ng isinilbing warrant of arrest na inilabas ng korte sa Regional Trial Court o ng R T C Branch thirty-one Guimba, Nueva Ecija sa di umano'y kasong Acts of Lasciviousness may criminal cases number six nine three zero G twenty twenty-four at six nine three one G twenty twenty-four sa ilalim ng Article three three six ng Revised Penal Code in relation to Section five B ng Republic Act seventy-six ten ay tuluyan ng naaresto ang suspect, may piyansa sa halagang two hundred thousand pesos bawat kaso. Pansamantala ang suspect ay nasa custodial facility ng Guimba M P S. Mula sa Provincial Headquarters, Elsa Navallo nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.